So ayan, good morning mga kalungsod. Nakarating tayo dito sa kabilang ilog na medyo liblib-liblib na siya. Ayan, may napansin ako mga kalungsod. Ayan, may mga ano ng ano, mga rebolto ng anong tawag ba dito? Usa. Ayan. Ayan. At saka may mga ano din dito mga kalungsod, oh, may nag-alaga din ng kanino kaya ito? Ayan, may nag-alaga din ng mga pato dito sa loob. Ayan. Ayan, oh. May nag-alaga ng pato. Ayan, dito lang yan sa tabi ng ilog mga kalungsod. Ayan, tsaka may nag-alaga ng kambing. Ayan. Nakarating na tayo kung saan-saan mga kalungsod. Mamaya-maya babalik na tayo doon sa tabing ilog. Wala gaanong tao rito. Maghahanap lang tayo ng makuhanan ng ano, ng ating camera. So ayan mga kalungsod, nakakita tayo. May dinidevelop kasi dito mga kalungsod. Ito dinidevelop pa tong kabilang ano na to mga kalungsod. Ayan, marami mga nagja-jogging. Ayan, maraming mga nagja-jogging. Uy, so ayan mga kalungsod, oh, ang daming kalapati oh. Hindi tayo makapunta na doon mga kalungsod kasi ginagawa po yan mga kalungsod. Ayan, ang daming kalapati oh. Libutan natin mga kalungsod, ang daming kalapati. Ayan. Ganda ng mga kalapati oh. Alaga sila, ayan. Daming kalapati sa kabila mga kalungsod, manok. Lungsod, mga native na manok, native ba to? Ay, ang liliit ng, hala, ang gaganda ng tayo nila mga kalungsod, oh. Ang liliit nila, oh. Ayan, oh, ang liliit nila. Yan ang tayo lang nila. Ang ganda ng mga tayo nila, oh. Ano kayang klaseng manok to? Ayan. Hindi na tayo makapunta doon mga kalungsod kasi dinidevelop po yung ating kabilang tabing ilog. Ayan, ano bang pangalan nito? Ayan, kilala nyo ba ito mga kalungsod? Kilala nyo ba yan? Ayan. Lungsod, ayan, oh, ang daming mga gamit na pang-develop. Ayan, nagde-develop sila dito sa tabing ilog. Ayan. So hanggang dito lang tayo mga kalungsod dahil hindi na tayo pwedeng umano dyan kasi dinidevelop, may gate po, hindi tayo makapasok.
Ayan, kinakain pa rin nila mga kalungsod yung aking ibinigay na cat food. Ayan. Nasaan yung isa dito? Yung isa, binigyan ko sila ng, ay, tulog na, oh. Ayan mga kalungsod, kanina binigyan ko sila ng cat food. So ayan, nakatulog na sila. Ayan pa yung mga cat food, kunti na lang, oh. Sinisimot na lang nung isa. Ayan, sinisimot nila. Ayan yung isa, ang sarap na ng tulog. Ayan. Binigyan ko sila ng pagkain. <laughs> Nagulat siya, nagulat. Ayan mga kalungsod. Oh, in fairness mga kalungsod, may nagtitinda rin banda rito. So papasyal-pasyal lang kayo dito sa ibayo mga kalungsod, hindi kayo magugutom. Ayun, wala lang akong dalang pera kaya hindi natin mabilan si nanay. May mga kakanin si nanay, oh. Ayan, may saging. Ayan. Oh, in fairness mga kalungsod, ah. Basta't gustuhin ng tao na maghanap buhay, hindi hadlang kung ano pa mang ano hinaing sa sarili. Basta kumilos lang, kikita ka na. Ayan. Ay cook mismo pa si ano si ate, oh. Ayan. Tingnan mga natin mga kalungsod kung ano yung mga hinuhukay ng mga people of the Philippines dito banda. Ayan. Ano bang hinuhukay dyan? Mani pa ba rin ba? Mani pa rin?
Mamayang gabi pa yung mani.
<laughs> Ayan, tingnan natin mga kalungsod kung marami na silang nakuhang mani. Ayun. Kailan? Anong oras ang mani?
Mga ano lang to, mga isang oras, kalahati lang.
Ayun, ayan, nanguha sila mga kalungsod ng pang ano yan sa ano sa isda, ayan.
Yan.
Kanina dalawa lang sila mga kalungsod, ngayon marami na sila.
Hati tayo ng sahod mamaya ha. <laughs>
Lima na sila, lima na, lima na. Ayan. Ayan, luminis yung ano, luminis yung tabing ilog. Dahil sa kanila, ayun no.
Linis talaga yan. Hindi, yung bulate. Eh, maliliit eh.
O yan, o yan. Ah, maliit, ah.
Di Di masyot sa ano, sima.
May size din pala. Ayun. Ayan mga kalungsod, nangunguha sila ng bulati. Ayan, ito, nandito rin silang dalawa ni Kuya. Ayan. Ah, Kuya, maraming mani.
Mani?
Oh.
Wala kayong mani.
Ah, wala bang mani?
Oo.
<laughs> Ay, mamaya.
Mamayang gabi pa magkakaroon ng mani.
Ah!
Wala pa, hindi pa lumalapit eh.
Hindi ba?
Mabingwit yung mani niya.
<laughs> Ito din si Kuya, oh, namimingwit din ng mani. Ayan. Ay, ang lalaki. Oh, dito banda, oh, ang daming ano, ang daming bulate.
Dito banda kay kuya. Ayan oh. Ang dami niya nakukuha. Ayan. Sabi siguro ni kuya, huwag kang maingay, hindi pa ako tapos. Ayan. <laughs> Mga kalumot. Ayan, banda rin dito mga kalungsod, piknikan yan. Lalo na pag linggo, naku, ang daming tao dyan. Meron diyang 16 na table. Ayan. Meron dyan 16 na table. Daming tao dito kumakain. Lalo na pag linggo, Sabado at Linggo. Tingnan nyo mga kalungsod yung arko na gawa sa kawayan, oh, ang ganda, oh. Ayan. Gawa din yan sa kahoy yung ano, yung kutsara na yan. Ayan. Gawa lang po yan sa kawayan. Palatandaan, napapasok ka na doon sa kabilang ilog. Ayan. Ayan, sa kabila naman, tinidor. Ayan, di ba? Unique mga kalungsod, unique. Ano siya, gawa lang sa kawayan. Ayan. Kasi dito, pwede kayo mag-picnic-picnic. Lalo na pag Sabado Linggo mga kalungsod, ang dami ditong tao nagkakainan. Ayan. Ayan, kaya merong sign na kutsara at saka tinidor dyan. Ayan. Dito naman mga kalungsod, ayan, Zonta Club of Marikina City. Ayan. Ang dami mga estudyante na nagtatambay dito, lalo na sa hapon mga kalungsod. Ang dami mga estudyante na mga nakaupo dyan. Ayan. Ang dami dyan. Ayan mga kalungsod, balik na tayo dito sa kabilang ilog para tayo ay uuwi na. At dito lang ang daanan yan mga kalungsod. Itong mahabang tulay na ito mga kalungsod. Ayan, ang daanan papunta doon sa kabilang ilog. O, sa kabilang ibayo naman. Ayan. Ayan, so daan tayo mga kalungsod. Ayan. Dito lang ang daanan natin. Dito lang. Yan, marami ding dumadaan, nagdadala ng kanilang bike. Ang laki kasi ng space ng ano, ng tulay na to mga kalungsod, oh. Ayan. Tsaka ang tibay, kahit pa siguro truck ang dadaan dito. Ayan. Ayan, ang linis ng ilog mga kalungsod, ang linis. Ayan, oh.
Flex ko sa inyo mga kalungsod, dito yung temple, parang Chinese temple. Ayan. Ayan mga kumpare ko.
Uy,
<laughs> Dito lang, kumukuha lang ng ano, may upload. So ayan yung Chinese temple ng Marikina mga kalungsod. Ayan. Si kumpare may ka-text oh. <laughs> Ayan. Dito lang din yan mga kalungsod sa tabing ilog syempre. Ayan. So ayan mga kalungsod, dito banda maraming taong mga nagtatambay. Ayan, may nagtitinda-tinda rin para kumita si... Ayan. Dito natin tatapusin yung ating video mga kalungsod dito banda sa papuntang Butiki Park. Ayan. Dito pa rin yan sa tabi ng Marikina mga kalungsod. Oh, sa tabi ng ilog. Ayan, si ate nagtitinda din siya ng saging. Ayan, kung may dala lang ako ate, wala akong dala. Ayan, tsaka may kamuting kahoy pa daw siya. Ayan. So, oh, dito marami mga pagkain mga kalungsod. So, kapag ka lumabas ka ng bahay, mag-jogging-jogging ka lang, maglakad-lakad ka, magdala ka sigurado ng barya para makabili ka ng kanilang mga pagkain dito. So, ayan. Marami mga nagtitinda-tinda. Kasi, marami nga ditong naglalakad-lakad, nagja-jogging-jogging. Ayan. So, hanggang dito lang mga kalungsod and good morning mga kalungsod and God bless us. Thank you, thank you. Hanggang dito lang yung ating video mga kalungsod. Thank you, thank you again. Maraming salamat po. Thank you.